Hello, mga ati! Nandito tayo ngayon para pagdudahan ulit ang mga life choices ko sa buhay. In my 20-something years of existence in this world, susubok ulit tayo ng bago. At dito ay chinecheck na nga ni Kuya ang lahat kung safe na ba talaga akong bitawan at i-let go. Kuya, dahan-dahan lang ha? Dahan-dahan lang.
Sir, ready na lang.
Ayan, here we go! Fasten your seatbelt sign is turned on. Mga ati, okay din naman pala to sa feeling. Hindi man nakakatakot. Mae-enjoy mo lang talaga ang view at malalasap ang sariwang hangin. Pangarap ko talaga itong lumipad, pero hindi ang mahulog. Kaya hold on lang ako ng mabuti. He, he, he. Ang ayaw ko lang talaga sa experience ko na to ay ang pag-akyat dito sa hagdan. Like di man kayo nagsabi na Stairway to Heaven man pala ito. Nag-donate na lang sana ako ng elevator. He, he, he.